V P. Pumuntang personal sa House of Representatives ngayong araw si Vice President Sara Duterte para dumalo sa budget hearing ng kanyang tanggapan. Bago magsimula ang pagdinig, nilinaw ni House Committee on Appropriations Vice Chairperson at Palawan second District Representative Jose Alvarez na hindi si V P Duterte ang nagpasya na huwag dumalo sa nakatakda ng pagdinig noong Biyernes, September twelve. Ayon kay Congressman Alvarez, siya mismo ang aniya nagsabi sa Vice Presidente na ngayong araw na lang magpunta para personal na depensahan ang O V P budget.
Is last Friday, uh, di- eh, hindi po si Vice President Sara Duterte ang no-show. Ako po ang nag-request para i-defer kasi uh, ma'am, schedule ko kaagad ng Tuesday today at nine o'clock. Kaya nandito tayo ngayon to, do, to deliberate on the uh, budget request of the Office of the Vice President. So hindi po, wala pong uh, uh, speculation na uh, no show si Sara, si Madam Sara, Vice President Sara Duterte nung Friday. Ako po ang nag-request na para i-defer. Ayun.
Sa nasabing pagdinig, isa sa tinanong kay Vice President Duterte ay ang tungkol sa kanyang confidential funds ng mga nakaraang taon. Naitanong din ng ilang mambabatas mula sa minority ang naging maraming pag-alis ng bansa ng pangalawang pangulo. At ito naman ang personal na sinagot ni V P Duterte. Ella, sa pagtatanong nga ng mga mambabatas tungkol doon sa mga naging pag-alis ni Vice President Sara Duterte mula noong July twenty twenty-four hanggang sa kasalukuyan, inisa-isa ng pangalawang pangulo yung mga naging pag-alis niya sa bansa. Kabilang na dito yung mga pagpunta niya sa The Hague, Netherlands upang bisitahin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na, na nasa International Criminal Court o I C C Detention Facility. Binigyang diin din ng pangalawang pangulo sa naging pagdinig kanina na wala siyang ginamit na public funds sa kanyang mga foreign trips noong, uh, noong July twenty twenty-four hanggang sa kasalukuyan. Aniya, personal niyang gastos yung mga alis niya sa ibang bansa at ang ginamit o pinaggastosan ng budget ng O V P sa kanyang travel ay yung para sa kanyang security personnel na aniya ay base sa Armed Forces of the Philippines. Ayan muna update.
Isa-isang tumayo ang ilang miyembro ng Senate Minority Bloc sa plenaryo kaugnay ng iba't ibang issue na tila nakatuon kay Senate President Vicente Sotto the third. Unang nagpahayag si Senador Robinhood Padilla sa aniya'y paninira umano sa kanya habang inaawit ang pambansang awit ng Pilipinas na ibinalita ng isang pahayagan.
Noong pong dati, na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh, naglabas po kaagad ang ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media.
Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napakabigat po ng, ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila, ako po'y magngangatngat.
Hiniling ni Padilla ang formal na investigasyon at pahayag ng Senado kaugnay ng issue. Inirekomenda naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na isangguni ito sa Committee on Public Information na pinamumunuan din ni Senador Padilla. Pinanigan naman ni Sotto si Padilla kaugnay ng issue.
Ako na, mo, ako na mismo bilang uh, uh, bilang pangulo, bilang Senate President o tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa yan. At uh, tama yung uh, ikangay uh, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila.
Bank accounts. Ito ang inihayag ng dalawang senador matapos masangkot ang kanilang pangalan sa umano'y anomalya sa flood control projects.
Kasunod nito,
Ayon kay Estrada, bukas siya na imbestigahan ang kanyang bank accounts. Habang sinabi naman ni Villanueva na noon pa man ay isinusulong na niya ang pagbubukas ng bank account ng mga opisyal ng pamahalaan.
Ako, I'm open to any, any investigation. In fact, Mister President, ngayon pa lang, kahit hindi, hindi pa nagko-comment sa Blue Ribbon Committee ni Senator Lacson, ngayon pa lang, I'm willing to sign any waiver to open my bank accounts. And that I'll put that in, on record.
Uh, we have been consistent ever since. In fact, we have a bill uh, for uh, government officials na dapat naka-waive yun. Uh, I was just uh, elected as uh, Committee on Banks uh, Chair in Pasig.
Lumagda sa Manifesto of Support para kay House Speaker Martin Romualdez kamakailan ang mga kinatawan sa Negros Island Region. Lahat maliban sa isa ang pumirma rito ayon kay Negros Occidental fourth District Representative Jeffrey Ferrer. Ito ay si Negros Occidental third District Representative Javi Benitez, isa ring House Assistant Majority Leader. Anak si Congressman Javi ni Bacolod City Representative Albee Benitez, isa sa mga napaulat na contender ni House Speaker Martin Romualdez bago pa man magbukas ang twentieth Congress.
To tell you frankly, we have this uh, manifestation in uh, N I R, Negros Island Region. The whole congressman ay nagsusupport kay Speaker. They signed only.
Itinuturing ni House Deputy Speaker at Antipolo first District Representative Ronnie Puno na inciting to sedition o pang-uudyok ng sedisyon ang ilang post ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga sa kanyang social media page kamakailan. Kabilang narito ang post ng kongresista noong September twelve. Gayon din ang post nito kahapon, September fifteen.
Chairperson ng National Unity Party si Congressman Puno at dati nitong kapartido ang neophyte lawmaker na nagbitiw na rin sa pagiging House Assistant Majority Leader. Anya, hindi rin nila nagustuhan ang ginagawang pangiinsulto ng kongresista sa cabinet members at maging sa Senate leadership. Inungkat din ng N U P chairman ang mga dating social media post ni Congressman Barzaga na malalaswa, gayon din ang magarbong pagpapakita ng kayamanan. Bunsod nito, plano na nilang maghain ng ethics complaint laban kay Congressman Barzaga.
Even if I know, and many of us believe he is not well, we believe he still must be called account for his behavior because otherwise, then there will be a double standard.
Appropriations. Ito ay matapos usisain si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior kaugnay ng pag-aangkat ng galunggong noong nakalipas na taon.
Diba?
Ayon sa Agriculture Chief, sa nakalipas na administrasyon, may mga kalokohang nangyayari sa pag-aangkat ng isda. At dito na niya nabanggit ang pangalan ni Congressman Co na pinilit umano siyang maglabas ng fish import permit para sa tatlong kumpanya nito. Gayunman, hindi umano siya pumayag dito.
Bago ko pumasok, they were allowing unloading in private ports na kung sino lang maglista-lista. At ang rami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, nung panahon before my time sa importation ng isda. And uh, ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng, ng, ng uh, isda. At ang pangalan nun, Zaldy Co.
Sige po, you mentioned uh, Congressman Zaldy Co. So, do you have more information about that?
Well, I only have personal knowledge on the three companies he wanted me to give allocation kahit na may formula na kami. Eh, hindi ako pumayag magbigay ng kahit isang container sa kanya sa, sa tatlong nominated companies niya. At ang isang kumpanya doon, pangalan pa, Z C Victory Fishing Corporation.
I C I. Ang I C I ang naatasan na mag-imbestiga sa anomalya sa flood control projects.
So ano po yung uh, gusto niyo
Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, kung di kakayanin na mapondohan ng Office of the President, ay maaring humiling ng pondo sa D B M.
Napag-usapan namin ni Executive Secretary Bersamin that uh, pa, kung kaya pa sa budget nila, they will provide it. Pero pag hindi na kaya, they will request from us. So i-charge natin to sa contingent fund for the M O E and capital outlays for their operations.
Dismayado si Department of Public Works and Highways Secretary Dizon at Mayor Magalong na mag-inspeksyon sa flood control project sa Barangay Kalimbaya at Barangay Akaw sa bayan ng Bauang, La Union. Tinatayang nasa twelve millimeters lang kasi ng rebar o bakal na sumusuporta sa estruktura ang nakita nila na nakalagay sa nakatayong flood control project.
Sobrang substandard to. Tapos nakalagay, completed na as of March sixteen. It's the same story everywhere.
Isa pa sa ikinadismaya ng kalihim ay ang nadiskubre na tila props na weep hole o yung nakalagay na tubo na makatutulong naman upang maiwasan ang stress sa estruktura.
Dapat yung mga weep hole na yan, ang tawag nila, two meters. So dapat ang haba niyan hanggang dito. Pumapasok yan dito, yung tubo niya. Eh nakita niyo naman, halos pinatong lang. Pinatong lang talaga. No, at hindi tayo magtataka kung yung ibang mga tubong nakikita niyong nakausli, ganun din.